Niyo sa cabinet, parang first time na gawin yung ganong scene na sa loob ng sa cabinet. Tas kissing scene, di ba?
Well, para sa akin, awkward lagi yung mga ganong scenes, but with the direction of Direk Chad and siguro rehearsal rin na hindi naman nagkikiss during rehearsal, pero just to para mas maging loose lang kami pareho ni siguro yun yung mga nakatulong.
How about you, Kim?
Ano, syempre nakakahiya. Wow.
Ah!
<laughs> Syempre nakakahiya yung mga ganong eksena.
High school?
Parang, oo, inisip mo, oo, artista kami, na-acting namin. Pero parang binibigyan din namin yung sarili namin sa ganon. So, yun. Pero, pag nahiya ka ulit-ulit, so parang pag ulit-ulit, shucks, nakakahiya na talaga ng sobra. So parang, para one time, big time na, isahan na lang.
Pero gaano katagal yung umulit ba ka or ano, isang shoot lang?
Hindi naman po, isa lang. Tapos, isa't kalahati po.
Isa't kalahati.
Sanay na.
Ha?
<clears throat> Sanay.
Hindi naman.
<laughs>
Para hindi nang ulit-ulit. Kasi nakakahiya naman. Baka ma-fall na kami. Charot din. Charot din.
Oh!
Charot, charot. <laughs> Pag ulit-ulit, gawin na natin isahan lang para tapos na.
May mga ganon. Oo. Pero ano yung mga reaction nyo kapag yung mga tao talagang